Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga local government unit na paghandaan na ang epekto ng La Niña phenomenon o panahon po ng tag-ulan. Sa kanyang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan po ng El Niño sa Zamboanga Peninsula, sa Zamboanga City, sinabi ng Pangulo na nakakaranas na ng mga kakaibang panahon ang buong mundo dahil po sa epekto ng climate change. Iginiit ng Pangulo na mahalaga na matukoy ng mga LGU ang pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan at gumawa ng mga programa na makatutulong sa kanilang mga kababayan. Inanunsyo din po ng Pangulo na nasa 3.6 na milyong Pilipino na ang naapektuhan ng napakainit na panahon. Umabot naman sa 5.9 billion pesos ang nasirang pananim. Tiniyak po ng Pangulo ang tulong ng pamahalaan para sa mga lokal na pamahalaan na naapektuhan ng El Niño phenomenon.